Bakit po sinasabi ng Panginoon Diyos, walang ibang Diyos liban sa Kanya, samantala po yung Panginoon Kristo ay Diyos din?
Eh kasi nung sabihin naman ng Diyos na walang ibang Diyos liban sa Kanya, hindi pa niya dinadala si Kristo sa lupa at ipinakikilala. Sa panahong Israel, sinabi ng Diyos, "Ako ang Diyos, walang ibang Diyos liban sa akin. Wala akong nakikilalang iba." Pero pagdating ni Kristo, meron ka pa bang mababasa sa Bagong Tipan na ganon? Na walang ibang Diyos liban sa akin, walang ibang Panginoon? Meron ba nun? Wala nun. Wala nun. Wala nun.
Isaias 43:10 at 13. Israel, ikaw ang saksi ko. Hinirang kita upang maging lingkod ko, upang makilala mo ako at manalig ka sa akin. Walang ibang Diyos na una sa akin, ni meron pa mang iba na darating. Ako ang Diyos, sa mulat mula pa. Ang nasa kamay ko'y hindi makukuha ng sino man at walang makahahadlang sa aking ginagawa. Ang Diyos po mismo ang naninindigan. Sabi niya, walang ibang Diyos na una sa akin, ni meron pa mang iba na darating. Kung paanong iisa siya noon, eh sa darating pang panahon, namamalaging iisa ang tunay na Diyos.
Opo. Sa Biblia po ba ay ipinaliwanag, kapatid na Rene, kung anong katumbas ng sinabi ng Diyos na walang ibang Diyos na nauna sa Kanya?
Pag binasa naman natin dito sa 44:6, dito sa salin ni Ginoong Jose Abriol, ganitong wika ng Panginoon, Hari ng Israel, na kanyang manunubos ang Panginoon ng mga hukbo. Ako ang kauna-unahan at ang kahuli-hulihan, at liban sa akin ay wala nang ibang Diyos. Ay saradong sarado eh.
Opo.
Liban sa akin, wala nang ibang Diyos. Kung may magturo, may iba pang tunay, eh tiyak hindi tunay yung tinuturo.
Eh, kaya nga po, mga mahal namin sumusubaybay, kung ang ating Panginoon Kristo ay tunay na Diyos din, gaya ng pahayag ni Mr. Soriano, eh dapat sana may iba pang Diyos na kinikilala ang Ama. O kaya po, ang sinabi sana, kami walang nakikilalang iba. Nabasa raw po natin ay nasa Matandang Tipan o Old Testament. Hindi pa raw po dumarating yung New Testament o Bagong Tipan, wala pa ang Kristo. Pero nang dumating na raw ang Kristo, iba na raw, kasama na raw ang ating Panginoon Kristo na tunay na Diyos.
Hindi totoo yan. Ang katunayan, siya mismo ang ating tatanungin. Juan 17:1 at 3. Ang babasahin natin itong ang salita ng buhay. Ganitong pagkakasalin dito sa Bagong Tipan. Pagkasabi ni Jesus dito, tumingala siya sa langit at nagsabi, Ama, Dumating ng oras, luwalhatiin mo ang iyong anak. At ito ang buhay na walang hanggan. Ang makilala ka nila, ikaw, na kaisa-isang tunay na Diyos at sa Jesu Kristo sinugo mo para makamtan ng taong buhay na walang hanggan. Ang dapat nakilalanin niya ang Amang kaisa-isang tunay na Diyos. Kikilalanin si Kristo hindi bilang Diyos din, kundi ayon na rin sa ating binasa, sinugo siya ng Ama.
Kaya nga po, dito sa Iglesia ni Cristo, ginagamit po namin ang ganitong palatuntunan para ipahayag sa inyo at maakit namin kayo sa pananampalatayang nakabatay sa Biblia na ang Ama ang kaisa-isang tunay na Diyos. At pagka ang isang nagpapakilalang naglilingkod daw sa Diyos at kay Kristo, pero ang paniniwala ay higit sa isa ang tunay na Diyos, yun po ba ay tunay na Kristiyano?
Hindi tunay na Kristiyano sapagkat ang tunay na Kristiyano, ang paninindigan, yung itinuro mismo ni Kristo.
Opo.
Siya lang ang Ama ang tinutukoy niya. Ang Ama lang ang tunay na Diyos.
Kaya dagdagan pa po natin, ano pang talata sa Biblia ang nagpapatunay na iisa lamang ang tunay na Diyos nang magturo po si Apostol Pablo?
Halimbawa, dito naman sa Roma 16:27, ang sabi niya, sa iisang Diyos na marunong, sa pamamagitan ni Jesu Kristo, na sumakanya ang kaluwalhatian, magpakailanman siya nawa. Ang sabi rito, sa iisang Diyos, hindi sinabing isa siya sa mga Diyos at ang isa pa sa mga Diyos na dapat kilalanin ay ang anak niya si Kristo. Maging dito po sa unang Korinto 8:4, tungkol nga sa pagkain ng mga bagay na inihain sa mga Diyos-Diyusan. Nalalaman natin na ang Diyos-Diyusan ay walang kabuluhan sa sanlibutan at walang Diyos liban sa iisa. Maging dito sa unang Korinto 12:6, at may iba't ibang paggawa, datapwat iisang Diyos na gumagawa ng lahat ng mga bagay sa lahat. Mga pahayag to ni Apostol Pablo. Ito namang babasahin natin, Galacia 3:20, ganito naman ang kanyang pahayag. Ngayon, ang isang tagapamagitan ay hindi tagapamagitan ng iisa. Datapwat, ang Diyos ay iisa.
Paano naman po ipinakita ni Apostol Pablo ang napakalaking pagkakaiba ng Panginoong Kristo sa tunay na Diyos, Ama?
Ganitong mababasa natin sa unang Timoteo 2:5, pahayag ni Apostol Pablo, sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus.
May isang Diyos. Meron din namang isang tagapamagitan. Hindi Diyos ang tagapamagitan. Ang tagapamagitan ay niliwanag. Ang taong si Kristo Jesus. Hindi lang ipinakilalang tagapamagitan siya, ipinakilala maging ang kanyang likas na kalagayan. Taong tagapamagitan.
Sa ibang talata po ng Biblia, paano po ipinakilala ng Biblia, halimbawa ni Apostol Pablo, ang isa pa sa katangian ng tunay na Diyos at hindi pasado ron si Mr. Soriano?
Ang tunay na Diyos sumasa lahat. Sa ibang salita, omnipresente. Gaya ng mababasa dito sa Efeso 4:6. Isang Diyos at Ama ng lahat na siyang sumasa ibabaw sa lahat at sumasa lahat at nasa lahat. Ganyan ang tunay na Diyos, kapatid na Michael. Kaya nga, iisa ang tunay na Diyos na ganyan ang taglay na katangian.
At yan po ang ating kinikilala at sinasampalatayanan na katangian po ng tunay na Diyos.